Magandang patanghali sa ating lahat mga kabro. Ako ngayon ay pupunta dun sa ibaba at kukuha ko ng papaya habang tulog pa ang aming ang aking alagang bibi. Ay magtula mamaya ng uh, manok po na puti. So kukuhain natin itong hagdan yan dahil masyadong mataas ang papaya na akin pong kukuhaan. So bilis-bilisan ko lang mga kabro kasi yung aking alaga baka mamaya ay magising. Naroon sa ibaba ang ating papaya. Dito natin magdaan. Ito ay malimit tayong dumaan sa lugar na ito.